update na ipit ba tayo di mao update dire sa ubos sa maluko Manuel cortez sa mga kasag din at dun nagbangga dire sa ubos mga kasag maglisod gagagi karon so now kung loaded kayo ka dire mga kasag presyo kay ni sa mga dagko sa kanano kay grabe mong pamugong dire mga kasag punan paaning perting dan luga sa dalan kay nagulan o kinay so before tamo ito sa unahan mga kasag aron mahulagwa ito na to ang nagbangga din atong ihulagway ang katrapik dire huwag kataas po sa linya mura ka nagpilaan huwag ka nang manghatag huwag ka nang donors mao ka na yung kataas dire mga kasag imagine no inani kataas ang linya so magpadulta dito mga kasag para po naibalan niyo makita dari sa video kung on sa kadamids ang nabanggaan dito karon mga kasag magpadulta dito aro masaysay po nato ay ka ninyo og makita dari sa video kung magsakayan ka dire mga kasag maglisod jud kag ikis-ikis dire no pero kay nagmotor man ta pwede ra ta makaikis-ikis dire kay luglog pa ang space pero magamping lang ta mga kasag tungod kay bumper to bumper ang ka traffic dire sa ubos sa Malocco Manolo Prince Bukinon magpadulta mga kasag para makita ginato sa mga pahitabo sa dalan og taga ka mga kasag nga nahulat kag bus ka, malangay jud kadi mga kasag tungod kay uban nga mga bas dito na nga guys sa division. So, inyo naman na nahibalan din ang division sa Maluko. Dito na nga guys. Dito lusot sa sigsa. Hindi ka makabasta basta gold rin sa pikas mga kasal. Tungod kayo nagsinunura po ka ng mga sakyanan dyan sa ubos. Unya, ang uban po, makita pa ang lubot. Musunod ba mga kasal. So, di gin magkaputol ang mga panagsunod-sunod sa mga sakyanan. Paingon sa kagayano. Ang padabaw nga ruta mga kasal. di ka madili mga kasagay malangay gin ka mga kasal. Kay wa putol ang mga sakyanan din. Nagsinunura. Argan sila. Bura ibuyan ng mga baka nga. Ha, para kagawas. Tungod kay ang pikas ang dalan ni mga kasag. kasagi repairman kini siguro mga kasagan ang nagbangka di sa unahan gadali siguro siya mau magin sakit sa mga pinoy kaya bisagwa at nagadalian magdali permiti ang resulta yung hinuman mga kasag madisgrasya tungkol kay gadali bisagwa may importante nga gadalian mau magin ang mga pinoy na itong mga sakit no? so gihulagway na itong mga sag mo ka ng katasa po sabikas ng linya unya Andre bisang pag-stop na dito sa tagay stopper dili gato ang uban tungkol kay makita pa man ang sampot sa gauna larga niya pong sutoy panagan sa ilang mga sakyanan para nga makapas sa gauna mag Padahal tadi itu mga kasag para makita nato, to Kumusta po ng driver anang G4 O guwa ba na unsah, O naipit ba ada simba ko Kamong mga mananaway iyo iyong kaistoryan ini Kinsa ba'y salaan ani nilang duha Kay murag dikit man kaayo ni sila Labing kaayo Maayo magiging ang paghalok aning aping po aning dump truck So siguro kini mga kasag Gawalat pa ni sila atong mga otoridad Nga mo'y mo hukuman niyo Kinsa'y salaan nila One lin lang kini mga kasag Pero atong nakita kita dire sa video Nga nung nakasuksok po gini ang maong Siguro wala gini siya mahiakiti aning maong driver sa dump truck no, kay mubo mag magud ang mong sakinan nya taas ba ni ram no ay ha na siguro ni nabantay sa ram truck na lap titi di, na diha so mga kasag mo kani ang hulag ko dire sa ubos sa maloko Manolo fortress mga kasag kundi na nga usa uh, ka ra traffic sa tondalan gud aning paghinalo kay aning mong sakinan magamping kay mga kasag labi ng buagi ka dire nga mong dalan indot agyan nga dalan pero delikado sa mga sakinan so pag ni comment na lang di mga kasag no sa iyong angulo angulo kin sabi ana ni nilang duha kay puro man sila nakasulod ani one lane na, un, ya, pag abot sa one lane naghalok na silang duha og dere na tapos ang atong balita kini si Saag nga nag kaninyo kanunay amping ta kanunay labina na kay naatay pamilya nga sa atong balay